Anong ganap sa mundo ng showbiz? Nagsampa si Vic Sotto ng 19 counts ng cyberlibel laban sa direktor na si Darryl Yap nitong Huwebes matapos ang paglabas ng teaser ng pelikulang The Rapists of Pepsi Paloma, kung saan binanggit ang pangalan ng aktor. Kinumpirma ng legal counsel ni Sotto, si Atty. Enrique Dela Cruz, na isinampa ang kaso sa Muntinlupa Regional Trial Court. Kasama ni Sotto ang kanyang asawa na si Pauleen Luna nang dumating siya sa korte. Sa kontrobersyal na teaser, tinanong ang karakter ni Pepsi Paloma kung siya ay ni-rape ni Vic Sotto, at sumagot ito ng "oo." Sa isang panayam, sinabi ni Sotto na nanatili siyang tahimik tungkol sa mga viral na video, ngunit ngayon ay nagpasya na siyang kumilos para sa hustisya. Ibinunyag din ng aktor na walang sino man mula sa produksyon ng pelikula ang kumonsulta o nagpaalam sa kanya. Bagamat nag-file siya ng kaso, sinabi ni Sotto na wala siyang sama ng loob sa mga aktor na bahagi ng pelikula. Sinabi rin ni Sotto na buo ang suporta sa kanya ng kanyang pamilya, mga kaibigan, at mga tao sa kanyang laban para sa hustisya. Sa mensahe niya para kay Yap, wala siyang sinabi kundi ang "Happy New Year."
Kami po ay nag-file ng cyber libel case dahil marami pong nagtatanong kung ano pong reaksyon ko since lumabas itong issue ito. Ako'y nanahimik, wala naman akong sinasagot. Sa mga taong nagtatanong, sa aking mga kaibigan, pamilya, a lot of people have been asking me, ano reaction mo? Eh, eto na po yun. Eto na po yung reaction ko. Sabi ko nga, eh, ito yung walang personalan ito. I just trust in our justice system. Ako'y laban sa mga irresponsableng tao, lalo na pagdating sa social media.
Bossing, nagulat ka, January 1, New Year, sinira ang pagpasok ng taon mo?
Hindi naman. Parang expected ko na eh dahil matagal na naman ito. Last year pa pinopromote.
Ah, may narinig ka ng ano, bossing, hint na parang gagawa ng ganong klaseng pelikula?
Narinig ko. Nabalitaan ko.
Bossing, just to clarify, this is about the teaser nung nabanggit ba yung pangalan niyo?
Alam mo, lahat ng tanong ninyo, masasagot yan ng aking lawyer na si Atty. De La Cruz.
Attorney.
Attorney Buko.
Ay, bossing, kumusta po kayo?
Pasok, attorney.
Opo, bossing, in general, kumusta po kayo?
Doon na lang po tayo sa mas maluwag.
Opo,
Pero bossing,
Anyway, maraming salamat po
kumusta po kayo
anong sabi ng asawa?
sa inyo lahat.
Anong sabi ni Miss Pauline po?
O siyempre, his full support, not only my wife, but my children, my friends, and I think Karamihan ng mga kababayan natin, eh, kasama ko sa laban natin.
Bossing, kasi nasa internet to, so mababasa at mababasa to hanggang eternity.
Sir, kayo po personally, kumusta kayo?
Si Attorney bahala dyan.
Sir, kayo po,
Si Attorney din ang sasagot.
Sir, personally, kumusta na po kayo? Bossing, personally, kumusta na po kayo?
I'm okay. I'm okay.
Opo.
Tingin mo, bossing, kilala mo kung sino gumawa nito?
Meron kami ano, but hanggat hindi natin napapatunayan,
Paninirang puri po ito, bossing.
si Attorney sasagot yan.
Sir, politically driven ito. Sa tingin ninyo, may politics involved, politically driven, may grudges, ano pong...
I don't wanna comment of that. This is a non-political issue. For me, ewan ko para sa ibang tao.
Pero has it been affecting your family na po, yung ganito? Because it's been on social media and nasi-share.
Baka napanood ni baby.
Siyempre, lahat ng pamilya ko, lahat ng kaibigan ko is behind my, is in full support sa akin. Kung ano man ang aksyon na sabi nga nila, kung ano man ang plano mong gawin, they will be in full support.
Ipapatigil niyo po yung showing? Meron po bang ganon? Do you plan po na ipatigil po yung pagpapalabas?
Sorry? Wala tayong micro-comment dyan.
Ah, wala kayong planong i-TRO, bossing, yung ano, trailer or something. Attorney pa rin.
Si Attorney De La Cruz. So,
Bossing, message na lang kay Direk.
Ah, sige. <laughs> Ah, pa.
Baka may message kayo kay Direk Darryl Yap?
wala naman. Happy New Year.
O sa mga taong nakapanood na ng teaser, bossing, na baka hinusgahan ka na po.
Eh, kanya-kanya namang demokrasya tayo eh.
Bossing, for purposes of
Kanya-kanyang paniwala yan. Eh, basta ako naniniwala sa sistema ng ating hustisya.
balance po, has anybody from the production ng ginagawa yung movie ever sought for your side?
Wala. So, walang kumonsulta, walang nagpaalam. So, walang consent.
So out of the blue, merong ganito, bossing, na parang, ay, sinisira, parang, sinasakyan ba yung, kasi kilala ka pa rin, bossing eh.
Eh, ganun talaga ang buhay.
Sorry.
Sir, sa mga artista na gumanap, meron po ba kayong ano sa kanila, hard
<laughs>
Sama ng loob.
Wala, trabaho lang yan.
feelings?
No problem.
Pero, bossing, gaano kasakit yung sinabing, ako lang, <laughs> ni-rape ka ba ni Vic Sotto?
Wala ba ibang magtatanong? Ikaw Ano?
Gaano kasakit yun, bossing?
Ah.
Hinighlight kasi eh.
Ay, hindi, no comment ako dyan. Sa akin na yan. You know naman, I'm a very private person. Hindi ako yung kuda-kuda at
Sir, could you take us back to
Oh, bossing, sila na magtatanong.
parang sinasabi. <laughs> Thank you.
Bossing, could you take us back to that first moment na nabalitaan or napanood mo yung teaser?
Ano nga yung tanong mo?
<laughs> Paano niyo po nalaman na may teaser na gano'n? Kayo po ba yung mismo nakita on social media?
Through my wife. Kasi ako naman hindi ako active sa social media, no? So, sa mga kaibigan lang and principally my wife, Pauline.
So ano po reaction niyo, bossing, nung napanood niyo yung anong na-feel niyo, anong na-reaction?
Si attorney sasagot.
Bossing, nag-expect, beyond the complaint po, nag-expect po ba kayo ng apology from Darryl Yap po or anyone from the film po?
Sa ngayon, ginawa lang namin ng nararapat.
Public apology.
Kung ano yung nararamdaman ko. Ito na po yun. Nakalagay na po, nakasulat na po lahat sa papel, napirmahan ko na, nakapag-oath taking na ako sa fiscal. Kung ano man ang mangyayari susunod, yun po ang aabangan natin.
Bossing, may damages na pera involved?
O, ikaw na naman.
Ay.
Message niyo po sa family.
Si Atty. De La Cruz ang sasagot.
Bossing, message na lang sa family.
Message sa family.
Apa.
Family ni
Message family for
Family nyo.
Pepsi Paloma.
Ay.
Meron po ba?
Wala muna. No comment tayo.
Sa family niyo po.
family niyo naman.
Sa family ko, salamat.
Salamat.
Araw-araw ko naman silang nakakausap. Thank you sa support. At huwag silang mag-alala. Kayang-kaya ko itong laban natin.
Sir, ano panawagan niyo na lang for justice?
Okay.
Ano pong gusto niyo maging outcome out of this?
Kahinat na nito.
Atty. De La Cruz, <laughs> siya ang may say dyan.
Okay. Thank you po. Pwede po pa-picture,
Okay, thank you, bossing.
Salamat po.
bossing.
Thank you.
Hindi, <laughs> joke lang.
Thank you so much. Thank you.
Samantala, iniutos ng Muntinlupa RTC ang agarang pagtanggal ng film trailer online. Nauna nang sinabi ni Yap na ang pelikula ay hindi tungkol sa TVJ, ang trio ni Tito Sotto, Vic Sotto, at Joey De Leon, bagkus ay tungkol kay Paloma. Gayunpaman, hindi niya itinanggi na ang TVJ ay bahagi ng pelikula. Sa iyong palagay, tama ba ang desisyon ni Vic Sotto na magsampa ng kaso, o bahagi lamang ito ng artistic freedom sa paggawa ng pelikula?